Alam mo, Tisoy, na-appreciate ko ang lahat ng ginagawa mo para maalala ka ni Elize. At bumalik siya sa'yo. Pero gusto ko ring maging realistic ka. Sinabi na ng mga eksperto sa Amerika na burado na talaga ang memory ni Elize. Kaya hindi ka na talaga niya maaalala. Nahihirapan ka lang, Tisoy.
Wala naman po sa akin kung mahirapan ako, ma. Basta gagawin ko po lahat. Gagawin ko po lahat, maalala lang po ako ni Elize. Kung memorya man po ng isip na bubura, sa puso po hindi.
Bilib ako sa mga paniniwala mo, Tisoy. Pero alam naman natin lahat na walang alaala ang puso. Lahat ng alam natin, lahat ng emosyon, lahat ng nararamdaman natin, nasa utak lang siya ng tao.
Kaya ho ba wala kayong maramdaman kapag kaharap niyo ako? Binura niyo na rin po ba ako?
At Tisoy, anong ibig sabihin? Eh, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo.